Magandang araw mga paps. Vega Force, Yamaha Vega Force, tignan nyo po. Mali po pagkakakabit po ng push rod number 1 niya. Kaya pagka ganito ang pagkakaposisyon, hindi po yan magkaka-clutch pagka kayo ay nagkambyo. Yan, iaayos lang ho natin, tatanggalin lang po natin yung mga tornilyo para mailabas natin yung clutch spring niya. Yan, natanggal ko na. Ipapasok lang ho natin yung push rod number 1. Ito, dapat nandito siya. Yan. Tapos i-assemble na ho natin. At i-adjust muna natin dito sa adjuster, dito sa may cambio. Yan, kukunin nyo lang po yung nasa gitna. Pag medyo tumigas ng konti, yan, tigilan nyo na, i-lock nyo na yung nut. At ito, makikita nyo yung posisyon ng bagong push rod. Yan, nasa loob na po siya. Yan. Tapos, pag nagkambyo kayo, ganito po ang mangyayari pag nagkambyo kayo, itutulak po niya yung clutch spring na yan. Yan o. Yan po dapat ang posisyon niyan. At yan po ang tamang posisyon at yan na lang po ang ating gagawin dyan at ibabalik na po natin. Yan. At kailangan po naglalaro po yan para hindi po tukod yung clutch. Hanggang dito na lang at maraming salamat.